Pong kasamahan ni Badoy, eto si Calvo, na na-contempt ng uh, Kongreso, nakulong, anyway, na nakalabas din naman, nakalaya rin naman. Isa ito sa, kung titignan natin yung background, kung titignan natin yung nakaraan na itong si Calvo, maraming naglalabasan online eh. Di ba? Pag, pag sinearch nyo eh, kung ano yung nakaraan na itong si Calvo, nagtatago daw ito eh. Tinatago niya yung kanyang identity. Maraming peking information about him na kaduda-duda syempre yung mga ganong, ganong uh, nababasa natin. I mean, kaduda-duda yung pagkatauhan at pagkatao nga na itong si, si Calvo. At sino naman po ang maniniwala sa iyo na dapat ay mag-take over na daw ang Vice President na si Sara Duterte? Mag-take over na daw. Ibig sabihin, palitan na daw agad si Marcos Junior Sa ganang akin, um, siguro mas gugustuhin ko sa puntong ito na pagtiyagaan muna ang nasa Malacanang ngayon. Dahil katulad nga ng sinabi ni Senator De Lima, maraming bagay na mukhang or maraming ginagawa, may ginagawa kahit papano itong administrasyon ni Marcos Junior na patungo sa welfare ng mga kababayan natin. Lalo na po yung pagbigay ng hustisya nga sa mga naagrabyado ni Quiboloy. Yun eh, nakikita natin. At syempre yung mga biktima nitong si Duterte. Hmm. Although ini-insist pa rin nga na si, si Marcos Junior na hinding-hindi siya makikipag-cooperate, ang kanyang administrasyon ay done, done and over na daw with I C C. Pero yun nga, sa nakikita natin, mukhang medyo taliwas dahil ang D O J kahit papano medyo, medyo open-minded na sa idea nga na, na maaresto si Digong at uh, i-push talaga yung investigation na ginagawa na sa tingin ko, ongoing na dito sa atin ng I C C. Alright, balikan natin itong si Calvo. Kasamahan po ito ni Badoy na tinaguri ang Red Tagger Queen. Ito rin si Celes eh. Meron tayong napanood na isang uh, episode ng kanilang programa. Ang tindi magmarunong, akala mo napakagaling. Di ba? Matinding manira ng kapwa, matinding mag-criticize ng ibang tao. Tapos, ano yun, hindi nyo kilala at hindi nyo tinitignan sarili nyo. Ang hirap nun na, yung, yung puro, uh, puro kasamaan, puro masama ang tingin nyo sa ibang tao. Pero sa sarili nyo, hindi nyo alam, alam, well anyway, alam nyo na may tinatago kayong mga baho. Pero ang kakapal ng mukha na uh, gumawa ng baho naman. Kayo ang nag-iimbento ng baho ng ibang tao. Ang kapal ng mukha, di ba? Sabi niya dito, yun nga, marami daw or malakas daw ang panawagan ng sambayanan for the Vice President to take over as President.
Saan? Kailan? 'Di ba? Wala namang panawagan, wala namang uh, malawakang campaign uh, para sa Vice President nga to take over. Sino sila? <laughs> Eh, ang ginagawa ng mga Duterte ngayon, puro prayer rally. Ano yun? Meron ba dong nagsisigaw na Sara take over? Baka naman wala. Baka naman ito ay guni-guni mo lang. Baka napapraning? Napapraning ba ang tawag doon? Anyway, yung mga ganitong klaseng tao, uh, binabaluktot niyo yung kaisipan ng mga kababayan natin. At yan ang, ito yung pinaka nakakagigil talaga na ginagawa ng mga katulad na itong si Kalbo eh. Ang kapal ng mukha na baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin porket alam niya sa sarili niya na merong mga naniniwala sa kanilang uto-uto at mga nagmamaang-maangan. Abay, huwag niyong lahatin. Pinagtatawanan kayo po ng mga kababayan natin na marunong mag-isip at may ability to discern. Yun lang. Sabi, ito daw ay makatarungan, constitutional, nasa batas, at pinaka-importante. Hmm. Yan ang constitutional na paraan upang lutasin ang or itong problema at krisis sa lideratong kinakaharap natin. Krisis. Totoo, maraming krisis. Pero talaga ba na si Sara Duterte ang kasagutan sa mga krisis na yan? E kung titignan natin, mas maraming krisis, mas maraming dapat ipaliwanag etong si Sara Duterte na katiwalian at kabulastugan. Pero anong sinabi mo? Na si Sara Duterte ang posibleng makaresolve ng mga ganitong klaseng uh, or, or ganitong issue at mga krisis ng ating bansa. Naku po, nananaginip kayo. Uy, gising, kalbo!